Good morning, mga kaibigan. Tingnan niyo po, ang ganda rito. Oh, good morning, good morning, good morning, mga kaibigan. Mga kapinoy-Pinay, good morning na po sa inyong lahat. Good morning po. Tingnan niyo po yung tanawin. Oh, sobra pong ganda. Ayan po sa tabi po ng kalsada, ang bulaklak, ang ganda-ganda. Ayan, nakaka-amaze po. Sobra pong ganda. <laughs> Ang ganda po, ayan. Ito na po tayo, samahan niyo po ako. Papasok na po ako ng trabaho. Lalakad na po si Tita Emy. Ayan. Nara niya po, samahan niyo po ako sa ating pagpasok sa trabaho. Ayan. Andito na naman po si Tita Emy, nagdadadaldal. Sabi po nung isang ano, tingnan mo yung senyora, daldal ng daldal mag-isa. Ayan, sige lang po. <laughs> Ayan nyo lang po sila. <laughs> Ayan, para ma-share ko naman po sa inyo itong ating lalakaran. Ayan po. Salamat po sa inyong lahat dyan, mga kaibigan, na walang sawang pagsubaybay kay Tita Emy. Lagi po kayo nang nariyan. At maraming maraming pong salamat talaga sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Salamat po sa walang sawang pagsubaybay kay Tita Emy. Ito po tayo. Ngayon, pasok po tayo ng trabaho. Samahan niyo po ako. Lakad lang po si Tita Emy nang matanaw po natin ang lahat. Ayan. Ang ganda po talaga dito. Ayan, lalakad lang po tayo para pumasok sa trabaho at ma-share ko po sa inyo ang tanawin dito. Ayan po. Oh. Ang ganda. Super ganda po talaga dito. Ayan. Gusto ko lang pong i-share sa inyo. Ayan. Ang ganda. Lakad lang po tayo ulit. <laughs> Ayan.
Pero lo que ven.
Hindi ko po naisipang sumakay ngayon. Sabi ko po'y maglalakad ako para kasama ko po kayo maglakad. Sabi ko, ala, maglakad muna ako at nang isama ko sila sa aking paglalakad. Ayan. <laughs> Naisipan lang po ni Tita Emy maglakad-lakad ngayon para kasama po kayo. Ayan po, salamat po sa inyong laging pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po, mga kaibigan, mga kapinoy-Pinay. Thank you very much po sa inyong lahat dyan. Salamat po talaga sa araw-araw. Thank you, thank you. Mga kapinoy-Pinay.
Gusto ko po sanang tumawid doon sa may kabila. Medyo maganda rin po doon sa may kabila. Ganyan lang po sa dami ng sasakyan, tatakot si Tita Emy, takbo ko ng takbo. <laughs> Baka po tayo madapay, madali tayo. <laughs> Ayan po. Minsan po kasi ako'y nadapa. Nung madapa po ako'y umano po yung aking nguso. <laughs> Ayun. Napunta po tayo sa ospital. Ayan.
Para que...
Hindi ko na po kayo pinutol kasi para makita nyo na yung ating mga nilalakaran. So, super magaganda po itong mga nilalakaran po natin, no? Lalo na po dito, ayan. Tayo lang tayo rito. At nang makita nyo po yung mga sekreto-sekretong daan dito. Ayan. Ayan, dito po tayo. Tawid-tawid. Tawid, Tita Emy, tawid. Ayan. Kahit di po kayo nakarating dito sa lugar namin, para na kayo nakarating. Bawat po lugar ay aking pinipicturan. <laughs> Ayun. Picture lang po ng picture si Tita Emy. Para ma-share po sa inyo ang ating mga paglalakad. Ayan, tawid na tayo. Ayan po, oh. Maganda rin doon, oh, bandaro. Maganda rin doon. Ayan. Doon sa taas, oh. Para po nakikita ninyo. Ayan. Ang mga lakad-lakad ni Tita Emy. Ayan po. Ito pong building na to, maganda po. Kaya lang, kailangan malayo ako eh. Di po masyado ninyo makikita pagka malapit. Dikit po yung camera sa building. Ayun, tingnan nyo po yan, oh. Ganda, oh. Pero, ayan. Lakad-lakad lang po si Tita Emy. Naisipan ko rin pong maglakad. Gawa ng, para po akong busog na busog. Na hindi naman. Pero pakiramdam ko po'y busog na busog po ako. Kaya sabi ko para po bumaba-baba naman po kung ano yung kinain ni Tita Emy. Prutas lang naman po kinain ni Tita Emy ngayong umaga na to. Nagprutas lang po ako.
Tapos, nagsereales. Yun lang po ang kinain ni Tita Emy. Ano lang po kinain ko, isang saging, kiwi, at saka isang orange. Tapos cereales na po. Ayun, bagay sa, <laughs> para marami na rin yun. May isang saging at kiwi. Tapos orange, yun nga po. Marami-rami na rin po yun. Eh, yung kape ko po, nilagyan ko ng cereales, yun lang. Magkasama na yung kape at cereales, pinagsama ko na po. Doon ko na niluto yung cereales sa kape. <laughs> Yun lang po ang kinain ni Tita Emy. Inom lang ng kape. Tapos prutas. Pero pakiramdam ko po sobrang pagkabusog ko. Sobra-sobra pong pagkabusog. Para po yatang hindi ako natunawan doon sa prutas na kinain ko. Ayun. Ganda po riyan. Ang ganda-ganda. Naisipan po ni Tita Emy na maglakad talaga ngayon eh. So sobra pong pagkabusog ko eh. Hindi ko po alam kung bakit. Parang punong-puno po ako ng hangin sa tiyan. Pero yun lang po ang pakiramdam ko. Para po akong punong-puno ng hangin sa tiyan. Sabi ko sa isip-isip ko. Kaya sabi ko, ilakad ko nga. Baka sakali po sa paglalakad ko, mabawas-bawasan yung bigat na parang mabigat po pakiramdam ko. Ayun. Takbo na lang kaya tayo habang wala pa. <laughs> Takbo lang kaya tayo habang wala pa. <laughs> Wala pa. Ayun, nag-go na. Habang hindi pa nag-go, nagtakbo na si Tita Emy. <laughs> Ayan. Palayo-layo pa rin po ng konti yung ating pupuntahan. Ayun, pagdating po dun sa ating pupuntahan ay umpisahan ko na po agad magtrabaho. Niisip ko mag-general cleaning po ako ng dalawang kwarto. Yun po ang gagawin ko ngayon. I-general po ako ng general cleaning ng dalawang kwarto para bukas, i-general cleaning ko na lang yung sala at saka yung kusina. Dahil po kahapon, nag-general cleaning din po ako sa dalawang kwarto ulit. Dalawang kwarto kahapon, ngayon i-general cleaning ko ulit yung dalawang kwarto. Plus i-general cleaning ko po yung sala, komedor at saka kusina bukas. Ayun po. Para hindi po ako masyadong nahihirapan pagsabay-sabayin. Minsan po, hirap na hirap ako kasi minsan hindi ko pa po natatapos. Time ko na, uwian na. Yun, kaya sabi ko ganyan, ngayon, gagawin ko po, hahati-hatiin ko. Total naman po, araw-araw, pinapasadahan ko rin naman po yung bawat kwarto kasi hindi naman po pwedeng hindi natin pasadahan dahil liligpit po natin yung mga kalat nila, yung kama nila, iaayos natin, yung ganyan. Ayos po natin, tapos tatanggal po tayo ng mga alikabok. Kaya araw-araw din po pinapasadahan. Kaya sa isip-isip ko po, mas maganda rin po na hati-hatiin ko na lang po. Total, araw-araw naman po pinapasadahan natin. Hindi naman po masyadong marumi. Kasi nga po araw-araw may pinapasadahan natin yon. Kaya sabi ko ganyan, hati-hatiin ko na lang to. Tatlong parte sa isang linggo. Tapos yung dalawang araw na natitira pang tingnan po natin kung ano pa yung dapat ng mga naiwanan natin, mga naiwanan natin na hindi natin nahawakan, hindi natin natanggalan ng dumi. Ayun, may dalawang araw pa. Mahirap din po itong trabaho na to, ha. Hindi po madali kung iisipin kasi por ora lang po ako. Ibig sabihin, maiksi lang po yung oras ko pero sa oras na yun, kailangan ko pang matapos yung mga dapat kong gawin. <laughs>
Después de las indirectas,
Ayan. Bueno po mga kaibigan ko, dito ko na kayo puputulin. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you very much po. Bye-bye po. I love you all. Sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber. Salamat, salamat, salamat po. Sa akin po manonood, sana subscribe na po kayo hanggang marating nyo yung bell. Ayan, para updated po kayo sa ating mga ginagawa. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you. I love you.